The only control in your life is ikaw ra gyud, imo ra gyud kaugalingon. If karong adlaw nakadungog kag something nga bad uh, against nimo, nga gikan siya ilaha nakadungog ka, then it's in you, naa ra nimo sa imong control kung unsaon nimo pag-react nga ang imong adlaw madasigon gihapon. Siguro moingon ka ni moingon siguro ka nga grabe di gyud uy, naglagot jud ko, nag-uol gyud ko, I was so disappointed. I was so frustrated sa ilahang gibato sa akoa, di man tinuod uy. Ngano ngano man diay, ngano man diay ngani ko, no? Siguro ingon ana, let them bark, no? Let them gossip. Kay ikaw kuno ikaw kuno topic because you're in the top. If wala ra ka, di jud ka na nila tagdon, di gyud na sila masuya sa imuha if kinsa man na siya, uy, wala ra gyud, no, di, di gyud. Pero kung naa gay ka sa taas na, sign gani nga naa ka sa taas na, the whole world will talk about you. No, topic gid ka tanan kay ngano gibutang man ka didto nga di sila kadawat nga ingon ana nga uy, ngano gud taon nga siya kuno ito nga wa na gud ta kuan gud na siya niya, ngano man ngana gud na siya, ngano kawalan kay na nila, murag lagot kay sila nga ingon ana ka, happy kay ka, ingon ana imuhang pagkakuan niya, ingon ana na imuhang kinabuhi na, uh, so you supposed to be the leader of the kuan, you supposed to be the good model, you supposed to be the no, daghan kay sila, dako kay sila expectation sa imuha, no? If you are already head in uh, if you are already the head, uh, muna ikaw na jud headline, ikaw na gyud topic, kay na ano, ikaw na may ikaw na may gibantayan kay ngano ang imong position is already in the top. Muna nga let them gossip, let them bark. Daghan jud kay mga tawo nga easy to judge ra gyud, no? Easy easy to judge gyud na sila. Dali ra kay sila mo draw into conclusion, mo jump into conclusion nga ngi lain na diay na niya, nga na di na siya. Lain batiya gud na, no, batiya, pero wa gid sila kabaw nga anong naingon ana man ang tao, no? Dili man tanan nga tao mo ingon ana, di man tanan nga mga tao nga mo dig into conclusion gyud nga aw mo dig into investigation usa sila nga motuo sa uh, reliable source gyud nganong naingon ani. Kay ang tao, kung naunsa na ang tao karon, unsa kaya iyang gikabat ka nang unsa, unsa kaya iyang gidak-an, so giunsa kaya siya sa palibot nganong naingon ana na siya, no? Unsa man di ang palibot naa uban nga mga kanang siguro mo judge ta easily, pre anang uban nga mag-unay ra ang uban. Unya atong atong nahibaw-an diay nga sa eh, nag ang ila ding papa ug mama is kanang nang parehas lang papa ug mama nya nagka-meet ra gyud to nga time nga sa usa ka lugar, sa usa ka university, kanang nagkita sila didto nya pa nagkasinabot sila, the same ilang personality, and they, they love each other, nahigugmaay na sila, and wala na wala na, na wala na sila choice to go out of the situation, and lisod kaayo nila na hibaw-an nila nga uh, the same day ilang father. So ug kita mo lantaw sa sa outer lang daw ngingi kala kalain ngano mang ingana oy, igsuon di sila mo Mulain gyud ang ato ang kuan kung ang outer lang ang ato ang lantawon. But most of the people, di na gina sila mo investigate, di na gina sila mo jump dayon na sila into conclusion, ingon ani, ingon ani man gud na siya, ingon ani man gud na siya. No, wala gyud sila mabahagi unsa man na siya, how she struggled to become like her today, like him today, kung unsa niya giunsa na niya pagsaka sa taas, nganong naingon ana na na siya nga sa una kanang grabe makaluluoy kaayo na siya. Unya kanang hilas kaayo, mo ana siguro ta nga hilas kayo sa una, kuan na jud na siya nako ba, kuan na gyud na siya nako niya, unsa may gibuhat, unsa man sa imong imong tratamiento sa iya, ni kuan siya, ni balos siya na siya gibuhat? Wala, gapaubos ta mas ginhawa, di ba? Giantos niya tanang mga kasakit, ang tanan nga mga ah, sakit nga ka nang nga kahiga kanang experience niya sa iyang kinabuhi, iya ra nang giantos, git, git kuan na gina niya, gitimpi ra jud na niya, gi-pray ra na niya, pero naa man gyud impact sa atoa. Yes, ang tawo nga mo discriminate nimo, mo degrade nimo, labi rag bata pa, grabe kaayo na niya, dad-on na niya till the end of time niya. Lisod kaayo ang healing, di lisod kaayo ang mo, mo close ang iyang brokenness, ang iyang trauma kung wala joy makapahil ana niya. So kanina lang bitaw, no, kanang uh, like kato kanina, best example gyud to kanina, no, kana ba dapat your the mother is the number one fan gyud sa inyong anak. So never gyud nga never gyud nato i-discourage atong anak. So I experience <laughs> kanina nga gipatigil jud niya ang uh, kay ga-host man ko ganina, no, kanang gipatigil jud niya yung anak nga gakanta kay mura bag kuan na ako dili jud, no, di gyud ko, I don't uh, sa, sa bagay pod kay palaban man sad gyud kaayo na nga pura buyag lang gyud, palaban man gyud kay ko. And then of course ang ako anak is palaban gyud na siya, no, pero mahitabo man galing nga na, no, I am the first one to stand up and palakpak gyud. I don't care the people around. After all, di wala na sila ilabot inside the family. Moingon siguro sila nga, "Uy, gakuan na sila, uy, kanang kuan kay na sila, gubot kay na sila." Mga ka buwa ka kabaw inside the family unsa na sila, happy kay na sila, o unsa nila pagmingle dito, giunsa nila pagdala sa inan, giunsa pagdala sa amahan. Wa jud ka, wa gyud kay kuan, wa jud kay wa jud kay wa jud ka kabaw, wa jud ka kabaw. Imo lang na nahibaw-an is the outer man, the outer, ang gawas ra man. Wa jud ka kabaw sa imong pita ko, "Uy, dato mo kay na siya, uy, feeling mo kay siya kanang ah uh, kuan mo kay na siya nang nindot nga siya manamit, kanang class man kay na siya," pero wa jud ka kabalo, wa day mo to sulod ang sulod ang panudlanan, mga ingon ana ra gud. So ayaw gyud og diretso diretso og kanang judge, ayaw jud diretso og conclude, no. Nya og ikaw man ana nga naa sa sitwasyon, ay nako, kinahanglan kabalo jud ka mo react sa situation, kinahanglan jud ka naa gyud nimo ang control kay ikaw may nakabalo sa imong kaugalingon, sila wala man gyud na sila kabalo, no? So smile often lang gyud, smile every time na, just stay kind, mao ra gyud na siya.
The smile will, the world will smile at you pod kung mo smile ka ana nila. Labi ra gyud tong mga taong nagdaot nimo nya pabilin ka mapaubsanon, you will rise up, you will shine. Ngano kusgan gyud ay ka, ngano worth it gyud ka sa imong pagkatao. Ayaw gyud, let them bark, let them gossip, let them criticize. Basta kinahanglan naa jud kay timeline sa imong kaugalingon nga you are the temple of the Holy Spirit. You are created special, so don't allow yourself na to be there for a lifetime. So we cannot please everybody man gyud. As much as possible, uh, we will please ourselves. So ato lang gyud kaugalingon. So take control of yourself. Saba kayo saba kayo ang kalibutan, then have time to uh, have time for yourself. Have time for yourself, go out, um, do kuan, uh, unwinding, no? Mag-unwind ka, mag-break ka, uh, naa poy time nga kuan nimo kaugalingon, tagda sad kaugalingon nimo.